Hi guys! Good morning! Today is February nineteenth, twenty twenty and it's Tuesday. Yes! Ang bilis ng araw, diba? Sobrang bilis ng araw. Um, so, ayun guys, meron ako nakitang tofu sa fridge. So, kuha lang tayo kasi ako lang naman ang kakain. Uh, pero si Bunso, yan, si ate at si Bunso, um, very mataas ang protein nito guys. So, sa mga kids nyo, yan, binibigyan ko rin sila, mga side dish nila. Usually, ang side dish naman na ginagawa ko sa aking mga kids is uh, fruits, um, and then tofus, mga healthy vegetables, ganyan. So, meron tayong tofu here. There, ang ating tofu. Oops, muntik pa siyang maging tofu. <laughs> Okay. Ayan, so, ika-cut lang natin siya. Okay, yan. Magsawa kayo sa mukha ko. <laughs> Hindi ko pinapakita yung tofu eh. Yung mukha ko lagi eh, no? Kasi ba naman, di ba? Dapat ganon. Dapat habang gumagawa tayo is gumagana ang ating bibig. <laughs> Nakikipagkwentuhan tayo, di ba? Ano bang kikwento-kwento natin? Yon. Alam nyo guys, hindi ako marunong magluto. Hindi ako pro sa pagluto. Kung ano <laughs> lang yung naisipan ko, yun. Yun na, kung ano lang yung nandyan, tapos kung ano yung parang hinahanap ng panlasa ko, ganon. Gagawin ko yun. Yun, bigla na lang merong ting, merong, uma, oops, okay, mag-ingat tayo sa mga ano, sa mga knife, <laughs> okay? Bigla na lang merong bubbles na umaano dyan, na ganito lutuin mo, may bumubulong sa akin, ganyan. Eh, ang problema, kapag nagustuhan at pinatikim ko sa mga kasama ko sa bahay, hindi ko na siya maulit. Kasi alam niyo yun, hinulaan ko lang eh. So, hindi ko na siya maulit. Paano ko ulitin yun kung nasarapan sila? So, ayan. Medyo, tingnan nyo naman pati sa pagkakat, durog-durog, di ba ang tofu? Ayan, meron tayo. Ayan, di ba? Pati sa pagkat ng tofu is na durog-durog, hindi siya pantay-pantay. May makapal, may mga ano, okay? So, um, papainitin ko lang yung ating pan and then lalagyan na natin siya. So, ayun guys, maglalagay muna tayo ng konting, konting oil. Okay, konting-konting oil lang, okay. Uh, konting oil kasi ang pinaka-base natin, pinaka-ilalagay talaga natin is butter. So, maglagay muna tayo ng konting oil. So, nandito tayo sa aming literal na dirty kitchen <laughs> na hindi pa tapos. Uulitin ko ulit sa mga hindi pa nakapanood sa unang niluto ko na, mm-mm, okay, sa unang niluto ko, yon na ginagawa pa lang namin mag-asawa. Ayun. Na inaantay ko pa rin si husband.
Yun, so painitin natin ang ating pan. Yan, nilagyan ko lang siya ng small amount of oil. Yan, kasi lalagyan natin siya ng butter. Yun, mas masarap kasi yun. Mas malasa yun. Iba, iba kasi talaga siya. So, kunin ko lang yung ating tofu. Ayan, kunin natin yung ating tofu na uh, medyo uh, hiniwa-hiwa ko pa siya ng hindi naman ganun kaliliit. Okay? So, yun, painitin lang natin ang ating oil. Alam niyo yun, yung gagawin namin tong mini bar. Nasabi ko na dun sa first, sa first vlog ko na balak namin itong dirty kitchen. Small kitchen lang siya. Um, iba pa yung preparation kitchen namin na dun pa sa isang space namin at may space pa kami sa likod ng bahay. So, lalagyan namin ng mga lights dyan. So, I like it parang yung mga lights sa bar. Ayan, blue and green, pink and purple. Unicorn, parang gano'n. <laughs> Okay, yun. Tapos may ano ka dyan, di ba? Kumbaga, highlighter. <laughs> Highlighter ba tawag doon? Okay, so mainit na siya. Yan yung pan. Lalagay na natin yung ating butter. Okay, lagay natin yung ating butter, guys. Yan. So, yung fire, okay, yung pinaka-apoy ng ating ano stove is dapat huwag niyong bibiglain na bonggang-bongga na agad yung fire niyo bago niyo kapag pinapainit niyo yung pan or binabagsak niyo yung ano, yung lulutuin niyo kasi mabibigla rin siya, so magtatalsikan sa inyong lahat, di ba? Okay. Kala mo pro eh, no? Hindi naman ako pro. Pero kasi masipag ang mami ko eh, magluto. So, minsan nasisilip-silip ko siya ganyan. Tapos naririnig ko siya nagbubunganga. <laughs> Ayun na, mga nanay, ganyan. So, tinry ko magluto. And then sabi niya, dapat ganyan, dapat gano'n, dapat ganyan. So, ayun, di ba? Yan yung mga golden rules ng ating mga nanay na dapat hindi nyo binabasta-basta, di ba? Kasi yung mga turo sa atin ng ating mga parents, yan ang magdadala sa atin sa magandang future. Kaya dapat nakikinig tayo, especially sa mga teenagers ngayon. Naku! Naku! Ayan, nag-sermon. Okay, pakita ko lang sa inyo guys ang ating niluluto. So, ayan, nalagay ko na yung butter. Yan, konti lang siya at kinalat ko na siya. And lalagay na natin yung ating tofu. There, ating tofu. Masarap talaga yan guys pagka-butter. Alam mo yun. Diba? Kasi, bukod sa may mga kasamang vitamins ang butter, yun. Huwag lang yung masyadong, yung less oil. May mga butter na gano'n eh, yung less oil siya. Huwag siya yung masyadong, uh, mamili lang kayo ng mga gagamitin yung butter, syempre.
So, ayun, habang nagmamaganda-maganda ako dito, wow! Ginaganyan-ganyan siya. Habang nagmamaganda-maganda ako dito sa pag-aano ng aking tofu, na sa mga magkakaroon ng violent reaction dyan sa mga pro sa pagluluto, yeah, mababait naman sila. It's nice to share, alam mo yun, kahit share-share lang yung mga vloggers, nag-share-share lang sila ng mga views nila, ng mga reviews nila, ng daily life nila, ng family, about love, yon, mga thoughts nila, is meron at meron kayong makukuha. Meron at meron tayong makukuha sa kanila. So, don't be so mean, diba? So, yun lang. So, mamaya, tikman na natin siya. So, I'm done, guys. Yes, done na tayo sa ating healthy, very simple, kayang-kayang gawin, lalo na ng mga katulad ko na hindi ganun ka-pro sa pagluluto. Pero makakapag-prepare naman kayo sa sarili nyo lang ng healthy breakfast, okay? So, yon, dito ako sa room kasi breakfast on bed <laughs> ang gusto ko. Yon. Um, sa mga makaka-relate dyan ng mga momshies, okay, mga parents na minsan gusto mo lang din ng me time, yon. At sa bedroom, sa room mo talaga matatagpuan yung me time na parang gusto mo lang magmuni-muni, enjoyin, tikman, or lasahan yung, yung pagkain na nilalasap-lasap mo, kailangan mo talagang lasapin kasi minsan hindi mo malasap-lasap kasi sa mga kids mo, gano'n, nagmamadali ka, laging on the go ang mga mommy sa pagkain, hindi lang inunguya, lulo na lang ng lulon, kakamadali, di ba, para maalagaan si baby. Pero this time, gusto ko dito lang, uh, sa aking room at ang ambience ko lang is just, just me. <laughs> Arte. Okay, so pakita ko na sa inyo ang aking prepare, guys. Ayan. So, I'm just using this um, mini, uh, parang banig-banig na, na box. Okay, dito sa aking room. Ayan. Um, and then, may egg na si Mami kaninang morning. Ito yung tofu. Sorry naman at ganyan na siya. Okay, tofu with butter. And then, kimchi kasi meron akong kimchi, guys. Mahilig ako sa kimchi, so lagi akong may kimchi sa fridge. And then, yan lang ang rice ko is just one cup of rice. A half lang yan, so binilog ko lang. And then, the cucumber for parang healthy. Para sa akin is maganda yung kumpleto ka sa nutrients kahit na morning. Huwag mo sabihin na heavy breakfast. Okay? Um, basta, hindi naman siya heavy. Pwede siya sa mga nagda-diet, diba? So, yon. And then, of course, very important lagi ko sinasabi is water in the morning. So, nag-drink na ako ng water kanina, one glass of water, and magdidrink ulit ako ng one glass of water. And then later, kung gusto mo magkape after an hour, pwede ka nang mag-milk tea or coffee.
Diba? So, ayan guys! Yes, pagpasensyahan nyo na at uh, pasensyahan na kasi yun. <laughs> Yun lang ang akin na prepare. So, kainin na natin siya. Mmm. Fresh na fresh. Super. And then this one, the tofu with butter. Mm, diba? Hindi uso sa akin yung don't talk when your mouth is full. Sa mga hotel lang yan. <laughs> Sa akin is, mas masarap kumain ng dumadaldal. <laughs> May kadaldalan, may kasama ka. Pero manners, guys, okay? Don't talk when your mouth is full. Especially, turo natin yan sa mga anak natin. Para naman hindi naman natin matalsikan yung katabi natin. Napaka, ano nun, okay, hindi magandang ugali. Then the kimchi. Mm. Meron ako ng spoon, pero, alam niyo yun, Filipino style. Kahit sa mga very rich people, ang sarap magkamay. Pero siguraduhin nyo na malinis yung kamay nyo, especially nowadays. Diba yung ganitong itlog, kakainin mo siya ng buo. Mm. Super. Maghugas ng kamay. Mm. Tikman na natin with rice. Mm. Mm. It's me time. Ang sarap. Diba? Healthy lang. Kimchi. Kayo ba nakatikim na ng kimchi? Super favorite ko ang kimchi, guys. Hindi pa uso ang mga K-pop. <laughs> Ang mga K-pop dancers and singers, hindi pa uso yan. Okay? Favorite ko na yung kimchi. Uh, first year na kumain ako, nakatikim ako ng kimchi, kimchi that was year two thousand four. two thousand four pa, guys. And nagustuhan ko na siya kasi yun talaga yung my kind of taste. And then the cucumber. Mm. Diba? Sarap. Try nyo!
Finger licking. <laughs> Okay. So, ayun guys. Um, thank you again for watching sa lahat ng mga nag-subscribe sa CrisChannel. And thank you sa pag-support sa mga supporters. And if you like this video, please don't forget to thumbs up, hit like, and don't forget to click the bell icon para updated kayo sa ating mga new vlogs, para ma-notify kayo, okay guys? And then also, please don't forget to subscribe. Okay? So, have a nice day and Godspeed. See you next time!